Maraming Pilipino ang nagkakamali rito. Akala nila, sapat na ang itodo ang kontribusyon sa huling limang taon ng hulog para sa S S S pension. Pero kapag naniwala ka sa chismis na ito, pwede kang malugi ng libo-libong piso kada buwan. Kaya tanong, huling five years lang ba talaga ang basehan ng S S S pension? Magandang buhay mga ka-S S S, lalo na sa ating mga freelancers, self-employed business owners at O F Ws na todo kayod para sa pamilya. Ngayong araw, lilinawin natin ang madalas na tanong. Base lang ba sa huling limang taon ng hulog ang pensyon? May nagtanong mula Saudi, "Ma'am, sabi ng mga kasama kong Pinoy, mataas dapat ang hulog sa huling limang taon kasi yun lang daw ang pagbabasehan ng S S S. Totoo ba ito?" Salamat sa magandang tanong at ito ang sagot. Hindi lang sa huling limang taon nakabase. May tatlong pangunahing tinitignan ng S S S. Number one, average monthly salary credit o A M S C. Number two, credited years of service o C Y S. At three, bilang ng dependent children. At may dagdag pa, meron tayong pension booster na pwedeng mandatory o voluntary gaya ng naipaliwanag natin sa nakaraang video. Pero ngayong episode, in relation sa question, focus tayo sa A M S C. Para sa A M S C, may dalawang formula ang S S S. Una, titignan nila ang average ng huling sixty months o huling limang taon ng hulog mo. Pangalawa, kukunin nila ang average ng lahat ng hulog mo simula nung unang beses kang nag-contribute hanggang bago ka mag-retire. Tapos, ikukumpara nila ang dalawa. Kung alin ang mas mataas, iyon ang gagamitin para mas makuha mo ang mas malaking pensyon. Halimbawa, kung three hundred months ka nang naghulog, i-add lahat ng monthly salary credits mo, hahatiin sa three hundred at ikukumpara sa last five years. Kung alin ang mas mataas, iyon ang kukunin. Kung malinaw na ito sa'yo, i-comment ang salitang klaro sa baba para malaman namin na nakatulong ito. Kadalasan, mas mataas ang resulta sa huling five years. Bakit? Kasi mababa pa ang monthly salary credit noon kumpara ngayon. Halimbawa, noong twenty nineteen, minimum M S C ay two thousand lang. Ngayong twenty twenty-five, umabot na sa five thousand.
Parang sahod lang yan. Kung dati two hundred lang ang kinikita mo pero ngayon five thousand na. Siyempre, mas malaki ang average kapag recent years ang basihan. Pero tandaan, kung mahaba ang contribution history mo gaya ng thirty hanggang forty years, may dagdag benefit ka rin sa C Y S. Mas matagal kang naghulog, mas mataas ang pensyon na makukuha mo. Kaya tandaan, walang sayang na hulog. Kahit pinakauna, binibilang pa rin. Ngayon, baka may mag-isip, eh di titigil muna ako, itutuloy ko na lang kapag malapit na akong mag-retire. Pero paano kung nagkasakit ka o na-disable o nawala ng trabaho? Kung hindi ka aktibong naghuhulog, wala kang makukuhang benepisyo. Consistency is key. Hindi lang retirement pension ang benepisyo ng S S S. Ulitin natin, hindi lang sa huling limang taon nakabase ang pensyon. Mas patas ang sistema kasi tinitingnan ang buong history at ibinibigay ang mas malaking resulta. Mga ka-S S S, kung natulungan ka ng video na ito, i-like at i-share para mas marami pang kababayan natin ang maliwanagan. At syempre, mag-subscribe ka na rin para updated ka sa lahat ng S S S tips. Hanggang dito na lang. Please keep safe always. At kita-kits sa ating susunod na video.